I'm gonna go to work, anak. I love you. Okay lang, anak. Will you watch Papa today?
Say Papa.
Channel. Walang tatalo sa kahalagahan ng pamilya at ito'y isinasaalang-alang ni Luis Manzano sa kanyang video kasama si Baby Rosie. Nang sabihin niya kay Baby Rosie na kailangan niyang pumasok sa trabaho, hindi mo maiiwasang mapansin ang reaksyon ni Baby Rosie. Sinabihan niya ito ng "I love you" at doon mo makikita ang matinding pagmamahal ng mag-ama. Hindi matatawaran ang halaga ng mga ganitong simpleng sandali. Nagbibigay ito ng inspirasyon at lakas ng loob sa mga magulang na magpatuloy sa pag-aalaga at pagmamahal sa kanilang mga anak. Ang mga video na tulad nito ay nagpapakita ng pagiging tunay na ama ni Luis Manzano at ng kanyang mahalagang papel sa buhay ni Baby Rosie. Kung nagustuhan niyo ang video ito, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
I'm gonna go to work, anak. I love you. Okay lang, anak. Will you watch Papa today?
Say Papa.
Will you watch Papa?
Say Papa.
In It's Your Lucky Day? I love you.
Yay! Yeah.